Pag-ibig na may kondisyon. Magandang araw po sa iyo, ServantofGod. Itago niyo na lang po ako sa pangalan na Gina, 19 years old, nahinto po ako sa pag-aaral before dahil sa walang pera ang magulang ko, pero ngayon nag-aaral na po ulit ako ng college. Nakatira po kami sa province of Visayas. May tanong po ako at hingi na rin po ng advice, patungkol po sa boyfriend kong makulit pero mabait. Yung boyfriend ko po kasi tuwing mag-date kami ay niyaya niya akong mag-hotel, pero hindi po ako pumayag, kasi bukod sa takot akong mabuntis ay nag-aaral pa po ako at baka masayang ang perang gastos ng mga magulang ko sa paaral sa akin, kaso hihiwalayan daw niya ako pag hindi ko raw siya pinagbigyan. Kung talagang mahal ko siya ay kailangan ko daw patunayan yun. Ang tanong ko po, yun po ba ang basihan para mapakita ko sa BF ko na mahal ko siya? Kailangan po ba talaga pagbigyan ko siya sumama sa hotel isang beses lang daw? Mahal na mahal ko po ang BF ko, ServantofGod, kaso I'm not ready enough sa mga consequence. Paano ko po ba ito sasabihin at haharapin na hindi masira ang aming relasyon? Sana po mapayuhan niyo ako sa aking problema. Lubos na gumagalang, Gina. Salamat sa tanong mo at tiwala, Gina. Bilang isang 19 anyos, napakalaking hakbang sa buhay mo na sumulat ka at humingi ng payo. At para sa akin, iyan na ang patunay na ikaw ay matalino, may takot sa Diyos, at mahal mo ang sarili mo at ang iyong kinabukasan at magulang mo. Una sa lahat, ang totoong pag-ibig, hindi namba blackmail. Alam mo Gina, hindi mo na kailangang patunayan ang pagmamahal mo sa isang lalaki sa pamamagitan ng pagtalik o pagpunta sa hotel. Ang ganitong uri ng pangangailangan o kondisyon ay hindi pag-ibig kundi selfishness. Sa unang Korinto 13:4 hanggang 5. Ang pag-ibig ay matiisin at magandang loob, hindi ito naghahangad para sa sarili. Kung mahal ka talaga ng boyfriend mo, hindi ka niya pipilitin. Hindi niya ilalagay sa panganib ang kinabukasan mo. Ang tunay na lalaki, naghihintay. Ang tunay na pag-ibig, may respeto. Matalino kang anak, Gina. Ang sabi mo, takot akong mabuntis, at baka masayang ang gastos ng magulang ko sa pag-aaral sa akin. Napakatama ng iniisip mo. Iyan ang isang palatandaan ng isang babaeng may pangarap, may respeto sa sarili, at may pagmamahal sa pamilya. Huwag mong sayangin ang pangarap mo para sa isang taong hindi marunong gumalang sa iyo. Paano mo siya haharapin? Maaari mong sabihin sa kanya ng buo ang loob pero may respeto. Alam mong mahal kita, pero hindi ito ang paraan para patunayan ko yon. Hindi ko kayang sirain ang tiwala ng magulang ko, at lalong hindi ko kayang sirain ang pangarap ko sa buhay. Kung mahal mo talaga ako, hihintayin mo ako at irerespeto mo ang desisyon ko. Kung iwan ka niya dahil ayaw mong gawin ang mali, ibig sabihin lang na hindi ikaw ang mahal niya, ang katawan mo lang. Masakit, pero mas lalong masakit ang mabuntis ng wala sa oras, mawala ng tiwala ng magulang, at mawala ng direksyon sa buhay. Suggested prayer, ipanalangin mo ito gabi-gabi, Gina. Panginoon, tulungan niyo po ako na magdesisyon ng tama. Bigyan niyo po ako ng lakas ng loob na tumayo sa katotohanan. Turuan niyo po ako magmahal sa tamang paraan, at protektahan niyo po ako sa mga lalaking manlilinlang.
Amen. Sabi nga, mas mabuting mawala ng taong mahal mo, kaysa mawala ang dangal at kinabukasan mo. Final words ni ServantofGod. Gina, hindi mo ikakahiya ang pag-iwas mo sa tukso. Ikaw ay matalino at mabait na anak. May magandang plano ang Diyos para sa iyo, huwag mong hayaang sirain ito ng maling relasyon. At kung iwan ka niya, huwag kang malungkot, ang Diyos ang magdadala sa iyo ng lalaking tunay na may takot sa Kanya, sa tamang panahon. Sabi nga ng Biblia, sa Kawikaan Kapitulo 19 versikulo 14, bahay at mga kayamanan ay minamana sa mga
magulang, ngunit ang mabait na asawa ay galing sa Panginoon. Handa kaming makinig at tumulong pa kung kailangan mo. Stay strong, Gina. Kung alam ito ng magulang mo, sigurado proud sila sa'yo. God is proud of you, dahil hindi ka nagpadala sa tukso at pita na laman. Be strong, keep safe, and God blessed. Sa aming pong mahal na mga taga-subaybay, kung mayroon po kayong mga katanungan, or nais ihingi ng payo, sumulat lang po aming page na, Dear ServantofGod, at handa po kaming magbigay ng tulong, sagot at payo sa inyong mga katanungan at paghingi ng payo. Maraming salamat po. Please follow and share, at pakitag na rin po sa inyong mga kaibigan, para makapagbigay encouragement at wisdom para makakulong din po tayo sa iba, lalo na sa mga kabataan na mapusok ang tawag ng mundo. Dalangin ko na ang programang ito ay marami pang matulungan, encouragement and advice, healing for broken relationship, depression, single mom problems, backsliding Christian, youth rebellion, restoration, comfort, and strength in weakness.